Love, love, mama. Love, love tayo, mama. Love, love. Excited na. Iwan niya na si Papa.
Makikita ko yung ulap.
Nakita mo yung ulap? Hindi. Ayan si Rain, no? Ayan na, kumakaway si Rain. Tayo sa taas. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, Rain. Rain. Bye-bye. Ingat kayo. What's up mga kabady? Magandang araw po sa inyo. At ngayong araw na ito mga kabady ay hatid na po natin sila sa airport. Sila Rain. Ayan. Yung anak kong napakaganda at napaka-cute. Smile. Ayun. At si Mrs. Ayan. At aalis na po tayo. Ay hatid na po natin sila sa airport. Ito na po yung araw na flight nila. At babalik na po ulit sa Pilipinas. At samahan niyo po kami. Magbabas po kami ngayon. Tara! Ayun mga kabady, at patuloy pa rin kami naglalakad papunta sa sakayan ng bus namin. Ayan, at dito po kami nadaan. Si Rain. Si Rain. Yeah.
Nasira na yung isa, oh.
Sira na. Bye-bye na. Bye-bye na, Rain.
May airplane dun, oh.
Meron?
Yung ilaw.
Ano yun? Between.
Airplane, oh, red.
Ha?
Tapos, kulay, ano, blue.
Airplane ba yan?
Minsan nga, red pati, ano, green. Ay, green, no. Airplane yan, pag may ilaw-ilaw.
Ito airplane din. May ilaw-ilaw eh.
Stars yung iba. Yung hindi ko may kintab-kintab, yun na, parang ano.
Stars. Ayun, dito na po tayo sa malapit sa train station. Dito rin po yung bus natin. Dito po tayo maghihintay. Ayun mga kabady, ito po yung sakayan ng bus. Yan. Nakita nyo po yung dalawang bus na yan. Doon po kami sasakay. Natatawid lang po kami dito. Tapos pupunta na po kami doon.
Okay na.
Sasakay na tayo ng bus.
Bye.
Hatid na po natin sila. Susunod po ulit. Kung sino ba ang pupunta o uuwi ng Pilipinas. Rain, uuwi na ako sa Pilipinas. Gusto na akong umuwi ni Rain. Para daw magkasama na daw po kami.
Ayun mga kabady, andito na po kami sa sakayan ng bus. Ayan, maghihintay tayo rin. 3:30 AM po yung sakayan ng bus dito. Alas 3 pa lang po. Ito po yung unang bus na pupunta sa airport. Ayan, 3, alas 3. Ayan, yung pangalawang bus, yun po yung sasakayan natin. Ayan, hintayin lang po natin. Ayan, babay na sa kanila rin. Sa susunod po ulit pag umuwi na si Papa. Doon niyo po ako makikita. Sabihin mo, bye-bye. Ayan, hatid po muna natin sila. Tapos uwi na po tayo sa dorm. Ayan. Pipishing na naman po ulit yung ano natin sa susunod. Mga vlog natin. Alright. Kaganda naman na yan, oh. Oh. Ayan na pa siya, sandalan. Para saan yung sandalan na yan?
Huwag natutulog.
Para di mangalay, no? Bye na. Uwi na kami, amo. Sa cellphone nyo na lang po makikita si Rain. Susunod na lang po ulit pag umuwi na si Papa, no? Ayun mga kabady, andito na po yung bus natin. Ayan, sasakay na po tayo.
Tara.
Tara. Tara. Ayan, sakay na po tayo. Matulog tayo sa bus train. 3 hours yung biyahe. 22, 23. Ayan.
Kahit saan?
Hindi, may number yan. Ayun mga kabady, nakasakay na po kami. Ayan. Idlip muna kami mga kabady para makatulog din po sila rin. Ayan. At si Mrs. Ayan. Abangan nyo na lang po yung pagdating natin dun sa airport. Mamaya-maya, aalis na rin po ito. Ayan, madaling araw po dito, alas 3 ng 3:30 ng umaga. Alis na po yung ating bus. Ayan. 3 hours to 4 hours siguro mga kabady, nandun na tayo sa airport. Ayan si Reyna. Maya maya matutulog na po yan. Ayun mga kabady, andito na po tayo sa airport. Terminal 1. Ayan. Mabilis, 2 hours lang pala yung biyahe. Madaling araw. Ayun mga kabady, nakababa na po kami. Ayan si Rain. Nakababa na po kami ng bus. Ayun, dito na po kami sa airport.
Ayun si Rain mga kabady, at nakatulog siya sa bus kanina. Paakyat na po kami sa taas. Terminal 1 po kami bumaba. Ayan. Ay mga kabady, bumili muna kami ng makain dito. Tubig at mga tinapay po dito.
Andito na kami.
Rain, malapit ka na umalis. Kain muna tayo na. Tara. Ayun si mama. Ayun si mama. Ayun, bili po kami mga pagkain dito. Ayun, sarap po ng pagkain dito. At tubig. Ano gusto mo, Rain?
Ano sa'yo?
Ayan.
Croissant?
Squishy ka.
Ha?
Squishy ka.
Ayan pala yung ano mo, yung laruan mo na binili. Gusto mo yan, Rain?
Oh, anong gusto mo? Ayun o.
Yan, Rain, masarap yan.
Isa.
Gusto mo? Dalawa na. No?
Sila?
Isa na?
Isa lang? Ay, na
Isa lang daw yung gusto niya. Kaya na lang din sa akin. Sa'yo.
Saan? Ano ko rin garlic bread?
Yan na lang.
Or sa ano?
Ayan, ayan, ayan.
Hindi.
Yan, yan.
Pengi ako, ate tayo.
Ayun. Yan, magmano muna kami dito, almusal. Kakain muna kami dito mga kabady bago kami magche-check-in kasi mamaya pa sarado pa yung check-inan nila. Bye-bye na po. Paano ka? Ikaw. Hawakan mo. Tama na ako dito. Ayun mga kabady, magbabayad na po kami. Ang binili namin. Ayan, dito po kami magbabayad. Mga kabady, kain muna kami dito.
Ayun mga kabady, kain muna kami dito bago sila mag-check-in na rin. Kiss nga papa. Si papa, ikaw na kiss.
180 tek.
Si papa niya at si Rain. Alis ka na na. Uwi ka na. So magkanin? Tinapay lang. Oh, kain na.
Ano to? Ano to?
Yan yung space mo. Yan yung laruan mo, ganyan yung laruan eh. Masarap yan. Ayun mga kabady, kain na po tayo. Ay, kain na. Rain, tinapay mo. Ayan, tinapay po tayo at may lugaw dito. Yan. Ito po yung lugaw nila. Masarap. Ay.
May bobo tayo. Bobo.
Ano? This masarap na naman dito na pupuntahan natin. Ayan, kain po tayo mga kabady. Ay, sarap to. Maago kaya ito.
Ayoko na lang.
Kain po, kain.
Tikman mo. Ano ba yan? Ay, please ako. Naman ko.
Oh. Isa lang kutsara mga kabady, kaya subukan na lang natin si Mrs. Si Rain ayaw niya nito. Titinapay lang si Rain. Ayan.
Ang lasa. Wala.
Hindi parang ano, labong.
Labong yan eh. Labong.
Ha?
Labong yan, labong.
Lasa basta.
Si Rain ayaw niya kumain ng kanin. Kumain na po kasi siya nung bago kami umalis sa Transient. Pinakain ko na siya ng itlog na may kanin. Ito, ayaw mo? Ah. Itlog.
Kain ka nito may lugaw.
Ang lasa.
Lugaw. Yot, got.
Ganun.
Walang ano.
Ah. Eh, ayoko nga yan.
Pero masarap.
Gusto ko lang.
Goto.
Susubo daw si Rain. Titikman niya daw yung lugaw. Rain ah. Sarap. Alam mo yung lugaw sa Santa Cruz? Kanina ba? Gusto mo ba? Sarap na. Magustuhan niya yung lugaw. Rain ah.
Tama. Mama naman. Pwede mo kayo. Ba naman eh. Mayroon tayong kape. Ay, eh, may naman ito eh. Matapang yan. Tapang yan.
Tapang talaga, matipid niya.
Oo. <laughs> Tapang na.
Tatapang din ako.
Kiss Papa.
Monday bukas.
Bye-bye. Bye-bye na.
Tuesday bukas na walang pasok.
Monday bukas.
Hey.
Yes, ako nga.
Tuesday wala kayong pasok?
Hindi, Tuesday yun. Monday bukas ay pasok.
Di ba sabi ko walang pasok?
Ah, bukas walang pasok. Mamaya sakay na kayo aeroplano eh.
10:30. O, di ba?
10:30.
Alam ko.
10:30 pa yung ano nila, flight nila. Yung oras pa lang po dito eh. 6:16 pa lang po. At time pa po ng mga ilang oras bago sila mag-check-in. Mga 7 or 8 pwede na po sila mag-check-in. Sarado po kasi yung wala, sarado pa po yung ano, Cebu Pacific, wala pa po. Hindi pa po sila makapag-check-in. Yes, yung kapit yan.
Dala.
Siya na kami. Wala,
Diba?
Matigas na masarap.
Ang bilis ng araw. Uwi ka agad sila.
Tuesday siya.
tubig. Dito, sa
Ano ako?
masarap na sa bahay.
Yup. Mamaya alis na sila eh. Iwan niya na si Papa.
Uwi ka na po.
Uwi na rin ako doon. Rain? Uwi na rin ako sa Pampanga.
Opo.
Sama niya na ako. Ha? Opo.
Opo.
Nahilo ka sa aeroplano? Ha? Nahilo ka? Kaya nanonood po siya. <laughs> Ay, ganda oh. <laughs> Parang ano, yung labandera. <laughs> Kain ka, kain.
Kain ka para may hindi ka mahilo mamaya.
Tanggalin mo yan.
Tanggalin mo nga yan. Tanggalin mo.
Tanggalin yan.
Tanggalin mo na.
Yan, dalawa lang po sila mamaya at uwi na po sila sa Pilipinas. Ayun mga kabady, tapos na po kaming kumain. Rain, nabusog ka, Rain? Ha? Nabusog ka? Iwan mo na si Papa. Iwan mo na si Papa. Iwan niya na si Papa niya. Huwag ka umiyak. Huwag ka umiyak.
Hindi naman eh.
Ay, hindi naman. Ano, umiyak eh.
Ma.
Ayun mga kabady, at ihatid na po natin sila sa checkingan. Ayun. Para po makasakay na sila ng aeroplano. At makapaghintay na sa boarding. Ha? Boarding area ba? Ha? Sa waiting boarding area. Para naghihintay na lang sila doon. Aakyat na po kami sa taas. Mga kabady, number 12 sila. Cebu Pacific pa rin po yung sasakyan nila. Ayun, bye-bye na rin. Kiss muna, Papa. Alis na po sila. Lamig na. Kiss mama. Kiss mama. Bye-bye na. Yakap tayong tatlo, yakap.
Wala pa. Sandali lang.
Alis na.
Check-in kayo pa.
Bye-bye na.
Check-in muna kami.
Bye-bye na tayo. Bye-bye na. Oh. Ayan mga kabady. At magche-check-in muna sila. Samahan natin hanggang sa maka ano po sila. Makasakay sila. At hindi po sila nakakasakay ng eroplano, hindi po tayo alis dito. Ayan, pipila po sila number 12 dito, number 12. Ayun mga kabady, makapila na po kami. Alright, bye-bye na. Bye-bye, kiss pa po.
Nandito na si Papa.
Bye-bye. Bye-bye na. Ingat kayo, ingat.
Bye-bye.
Ingat, love you.
Love you too.
Bye.
Love you.
Love, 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 love. Love, love, mama. Love, love tayo tatlo. Love. Bye-bye na.
Na namin.
Babalik daw sila sa... Babalik daw ulit.
Babalikan ka namin.
Babalik ka?
Sa.
Ay, natanggal yung ano ko rin. Hawakan.
Oh my God.
Suotin mo na si Kuromi kasi, eh, pa mama ko na, kasi po tama over baggage ka.
Ayun, hatid lang po natin doon hanggang doon sa may ano nila, pag-check-in nila. Tapos, kapag nakapunta na sila sa immigration, uwi na po tayo. Ingat ka doon ha. Mag-aral kang mabuti ha. Ayan, nakapila po sila.
Eh, pagbababa, nakakatakot.
Haba na ng pila. Nakakatakot sana.
Wala mo mababata ako.
Pagpababa siya, no? Mamamanid ka.
Makikita ko yung ulap.
Nakita mo ulap?
Oh.
Ay, nung isang gabi, di mo makita. Ngayon, makikita mo, may araw na. No, nung pumunta kayo dito, gabi. O, ngayon, makikita mo na, umaaraw.
Manila to na?
Ingat kayo doon. Pagbaba naman po nila sa Pilipinas, eh, may magsusundo naman po sa kanila, yung ate ko. Kaya safe po sila makauwi. Ang daming ano. Cebu Pacific po yung sasakyan nila na aeroplano. Ay mga kabady, haba ng pila oh. Ang daming pumipila dito. Lorraine, excited ka na sumakay ng aeroplano? <laughs> Excited na. Iwan niya na si Papa.
Makikita ko yung ulap.
Nakita mo yung ulap? <laughs>
Magbibideo po ako.
Bibidyo daw siya.
Sasend ko po sa kanya.
<laughs>
Pakita mo na sa vlog.
Pakita kita sa vlog. Hinintay lang po namin na hintay ko lang po na maka-check-in para mamaya.
Ganun yung bag namin.
Uwi na rin po ako.
Oo, ganun. Malaki.
Lalaki ng ano nila, no? Ayun mga kabady, nakapila pa rin po sila. Ayan. Hintayin ko lang po sila ma-scan nila yung ano nila, yung mga luggage nila. Tapos pag okay na po, wait ko lang po yung message ng asawa ko kung nandun na sila sa boarding area. Para po maka-uwi na rin po tayo. Dami pong tao nakapila ngayon dito.
Ayun na mga kabady, andun na po sila. Ayun si Rain, oh. Check-in na po sila dito. Haba-haba po ng pila.
John.
Ayan si Rain, oh. Ayan na, kumakaway si Rain. At si mama niya kasama niya doon. Ayan mga kabady, nasa harapan na sila. At chinecheck na po yung kanilang passport at yung ticket nila. At yung luggage po nila, tinitimbangan na. Tapos i-scan po nila doon sa dulo. Hintayin po natin sila hanggang sa ma-scan yung ano nila, yung luggage po nila. Doon na sila. Yan, nandito pa sila ngayon sa scan. Scan ng ano nila, mga luggage. Dito chinecheck yung mga luggage mga kabady. Yan, nandito po sila Rain. Mamaya, diretso na po sila sa taas, sa immigration. Rain, bye-bye na si Papa. Bye-bye. Uwi na ako niyan. Hintayin na yung airplane na. <laughs> Ayun, nakalusot na yung ating luggage at nadaan na sa scanner. Ayan, pupunta na po sila sa immigration. Ayan, Rain, bye-bye na po. Saan sila?
Doon. Yan o, kasama namin yun.
Dati?
Kanina. Ay, hindi.
Ayun mga kabady, at papaalam na tayo kay Rain at kay mama niya at pupunta na sila sa taas sa immigration. At mag-chat na lang si Mrs. mamaya kung nandun na sila sa boarding area tapos uwi na po tayo. Bye-bye Rain. Kiss ako. Mama. Ingat. Bye-bye. Sige na, punta na kayo sa taas. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye Rain. Rain. Bye-bye. Ingat kayo. Ayun mga kabady, at natin na po natin sila. Nasa boarding area na daw po sila. Kaya pwede na po tayong umuwi. Naghihintay na lang po sila doon yung aeroplano na sasakyan nila. Ayan, at maghanap po tayo ngayon ng sasakyan natin. Bus papunta doon sa ating bus papunta sa dorm natin. Ayan, samahan niyo po ako. Ako na lang po mag-isa ngayon.
Ayan, maghanap po tayong bus dito. Ayun mga kabady, at kukuha po tayo ng ticket dito. Ayan, dito na po tayo sa mga sakayan po ng bus. Sa sakayan bus na pauwi mga kabady. Ayan, Taichung and other cities. Ayan po. Taichung. Sa Taichung po tayo. Tingnan po natin yung number ng papuntang Taichung. Taichung Station. Ito, Taichung 1623. Pwede rin dito 1860. Ayan, kuha po tayo ng ticket po dito. Ayan, dito po tayo kuha ng ticket. Ayun mga kabady, nakakuha na po tayo ng ticket. Ayan, ticket ng bus pauwi dun sa ating dorm. Ayan, Taichung. Taichung, Taiwan. Ayan po. Lalabas po tayo. Tingnan po natin yung bus kung andito na sa labas. Ayan, nandito po sila. Number 6, ayan, 1860. Andito na po. Pero mga 9:20 pa po siya aalis. Anong oras pa lang po? Nasa 8:45 pa lang po. Ilang minutes pa po yung hihintayin natin bago tayo makasakay dito. Ayan. Pero andito na po yung bus natin na sasakayan, number 6. To Taichung, ayan po. Guangkong Taichung. Ito po yung sasakyan natin. Ayan. Ayan, sana safe po sila maka-uwi. Ay, yung misis ko at saka yung anak ko. Ayan, panibagong araw na naman para sa atin ito. Ayan, at siyempre mamimiss natin sila. Ilang araw din na nakasama, ilang araw lang natin sila nakasama dito pero masaya. Ayan. Magtrabaho lang po tayo dito para sa kanila, para sa pamilya natin. Ayan. Ayan, hintayin lang po natin ito magbukas. Mamaya po, papasok na po tayo dito. Ayun mga kabady, nakasakay na po tayo ng bus. Ayan, at hintay na lang po natin umalis yung bus natin para makarating na po tayo sa dorm. Ayan. Ayun, nandun na po sila rin sa boarding area. Ayan si Rain. Ha. Rain, bye-bye na.
Bye-bye pa, ingat pa.
Ingat, ingat kayo. Love you. Mwah.
Love you.
Bye-bye. Ayan, may drinks pa siya. Bye-bye, ingat. Ayan mga kabady, at naghihintay na lang sa boarding area ng eroplano. Mga 10:30 po, aalis na po sila. Ayan. Ayan mga kabady, maraming maraming salamat po ulit sa mga patuloy na nanonood sa atin. God bless po sa inyong lahat at mag-ingat po kayo palagi. Ayun mga kabady, at uwi na po tayo. Ayan, ito po yung terminal. Ito po yung airport. Ayan, kung nakikita niyo.
Pauwi na po tayo. Susunod, ako na naman yung uwi sa Pilipinas.